Kung bibigyan ka ng pagkakataong maging sikat at milyonaryo, ano ang gagawin mo? Aanuin mo kaya ang pera? Tutulad ka ba kay Lil Pump? Isang batang rapper na biglang naging sikat dahil sa kanyang nag-viral na kantang Gucci Gang. Alamin natin kung ano ang kanyang mga ginawa, kung ang kanyang mga tinamasa ay masasabi natin na one time big time lamang. Ang rapper na si Lil Pump ay nagsimulang makilala sa SoundCloud, kung kaya naman di nakapagtatakang nakakuha ito ng kontrata sa Warner Bros. Sa edad na 17 ay inilabas niya ang kantang Gucci Gang. Ito ay nag-viral at nag-number 3 sa Billboard Hot 100. Kasabay nito ay di lamang kasikatan ang kanyang tinamasa, kundi kumita din siya ng milyones na salapi. Sa sobrang dami nga ng pera ay di niya napigilan ang sarili na ipagyabang ito. Ipinagmalaki nito sa mga videos kung gaano kadami ang kanyang pera, pati kung gaano kamahal ang kanyang mga damit, sapatos at iba pang gamit. Nagagawa na rin niyang bumili at magsuot ng mga mamahaling alahas at pati ang sariling ngipin ay di rin nakaligtas. Nagpagawa ito ng diamond grills na nagkakahalaga ng $250. Ipinagmalaki din nito ang koleksyon ng mga mamahaling sasakyan tulad na lamang ng Lamborghini, Rolls Royce at Maserati. Di lang yun, pag may pagkakataon na nagsha-shopping ay naghahagis ito ng pera at nagyayabang sa mga nanonood sa kanya. Pati sa balkonahin ng kanyang tinitirhan ay nagtatapon din ito ng salapi. Sa sobrang kasikatan at kayamanan ay umabot na ang kayabangan sa kanyang ulo. Kaya di nakapagtataka na siya ay 4 na beses na naaresto ng mga pulis sa loob lamang ng isang taon. Nawawalan na rin ng gana ang mga tao na panoodin ang kanyang videos dahil sa di magandang content nito. Tulad na lamang ng ihian nito ang mga pera habang ginagawa ni Lil Pump ang mga ganitong bagay ay di niya napapansin na unti-unti ay nawawala ang kanyang kasikatan at pati ang perang kanyang pinagmamalaki ay nauubos. Kalaunan ay maaaring napansin na ng rapper ang nangyayari kaya naglabas na ito ng mga bagong kanta, ngunit di na tulad ng dati ay di na ito mabenta sa mga tao. Kung sana ay di nadala ng kasikatan at karangyaan ang kanyang pag-uugali, ay maaaring mas malayo pa ang kanyang narating. Hindi masamang ipagmalaki ang mga bagay na nakamit dahil sa pinagpaguran mo ito. Pero kapag sobra at umabot na sa ganitong punto ay hindi na maganda ang dulot. Maaari kang magbahagi ng pera sa tamang paraan. Ang kanyang istorya ay nagpapatunay lamang na hindi porke nasa itaas ka ay di ka nabababa. Dapat ay makontento ka na alagaan ang meron ka.